Para sa henerasyon na nabubuhay sa mundo ng teknolohiya, isa na yata sa pinakamalaking pangamba ng karamihan ang mawalan ng internet connection. At kamakailan lang, naalarma ang lahat ng lumabas ang ulat ng isang eksperto na posibleng mawala ng internet connection sa buong mundo sa loob ng ilang linggo o mas malala ay ilang buwan. Ayon kay Professor Peter Becker, isang scientist, pinangangambahan ang pagkawala ng internet dahil sa posibleng pagtama ng solar superstorm sa Earth. Ito ay nangyayari kapag sobra-sobra ang inilalabas na enerhiya ng araw sa pamamagitan ng solar flares. Ayon kay Professor Becker, ang nasabing aktibidad sa araw ay nakakaapekto sa magnetic field ng mundo na pupwedeng magpawala sa ating internet connection na maaaring tumagal ng ilang buwan. Kaya naman ganun na lamang ang pangambang naramdaman ng netizen nang marinig ang nasabing balita. Sa sobrang takot, iniisip pa ng ilan ang kanilang katapusan. Pero pagsisiguro ni Professor Becker na puspusan ang ginagawa ng kanilang team para sa early warning system. Ayon dito, nakamonitor ang kanyang team sa araw at sa modeling flares nito at ang maaari nilang gawin upang maprotektahan ang mga electronic ay ang early warning. Tinatayang nasa 8 minuto lang ang kailangan para maabot ng flare ang Earth at dito na magsisimula ang pagbibilang ng oras para sa posibleng magnetic disruption na mangyayari sa loob ng 18 to 24 hours. At kung makagawa sila ng paraan para sa early warning system, maaari umanong mailagay sa safe mode ang satellites, ma-offline ang transformers sa grid, at ilan pang precautionary measures. Magugunitang noong 1859, nakaranas din ang mundo ng epekto ng solar superstorm o ang tinawag na Carrington Event na pumilay sa maraming telegraph system sa mundo.